Hi everyone! So, it's been a while and mahaba ng buhok natin. <laughs> Mahaba ng buhok natin. So, might as well to have an upload again and ma-share ko sa inyo yung mga insights ko sa mga not issue but topics about transitioning. Siguro, but disclaimer, all na masasabi ko dito sa video na ito, it's all about my experience, my perception, okay? And also, disclaimer, wala akong babanggitin na brand, and wala akong babanggitin na brand, and this video is not intended to sabotage or mamahiya ng ibang brands. Like I said, this is my own perception, okay? So the topic that we are going to discuss is all about the bioidentical hormones versus the herbal hormones. Yeah, or we have the herbal phytoestrogen, and also we have herbal anti-testosterone. So just to make it in a broader term, gagamitin natin is herbal hormones. Okay? Herbal hormones. Okay? So, I have tried several sinasabi nila herbal or boosters, okay? And also I have been using a bioidentical hormones, okay? Hindi na ako magsasabi ng brand. Pero ngayon, ang nagiging issue ngayon is, umeepekto ba ang mga herbals? Okay? Umeepekto ba ang herbals? Lalong-lalo na when it comes to boosters of hormones. So, lagi natin tatandaan, kahit anong herbal, okay, herbal supplements na tinatawag nila, lagi mong titingnan yung botelya, okay? Pag nakita mo sa botelya na no therapeutic claim, it is not medically, ay, hindi siya medical grade, okay? Meaning to say, there is no supported study enough, okay? Enough supported studies na itong supplement na ito ay makakakorek, okay? Or makakagaling ng imbalance sa hormone or makakadagdag sa hormones.
Lagi mong tatandaan, pag nakita mo, no therapeutic claims, huwag ka nang aasa na lahat pare-parehas ang magiging, you know, pare-parehas ang magiging epekto. Tandaan, sa kahit anong uri ng suplemento, whether it's herbal, whether it's collagen, whether it's glutathione, okay? Lagi, lagi, pag nakita mong no therapeutic claims, meaning to say it is not medical grade. Hindi siya gamot. Nauhaw agad ako. So, ang tanong, should I go for bioidentical hormones or herbal estrogen or herbal anti-testosterone? The answer is, first, consult your endocrinologist. Okay? I know, I know, I know, I know. Maraming laganap sa TikTok, sa Facebook, at sa kahit anong social platform na makakakita ka ng mga, you know, testimonials. We respect their marketing strategies, okay? We respect those testimonials. But testimonials are not your experience. Meaning to say, bibili ka ba? It's up to you. It's up to you. It's your own risk. Okay? It's your own risk. Now, pero ang pinaka-sure niyan is kung talagang gusto mo talaga yung seryosohan, yung professional na and medically grade na and medically na mapapatunayan mo na tumataas ang estrogen mo and bumababa na yung testosterone mo, go consult your endocrinologist and let your endocrinologist order a laboratory test so you can monitor your estrogen level and testosterone level. And let him or her prescribe you a medication to, you know, aid on your hormonal replacement therapy. Ngayon, isa pang issue. Technically and medically speaking, meron tayong tinatawag na Meron tayong tinatawag na hormone receptors. Okay? Hormone receptors. Lahat tayo, whether lalaki o babae, meron niyang estrogen and testosterone receptors. Okay? Siyempre, yung mga receptors na yon, ang kakapitan lang talaga niya bioidentical. So, isa pang issue niyan ay need ba talaga ay bioidentical hormones? As my endocrinologist say, oo. <laughs> Oo. Kasi bioidentical, meaning to say, bio, buhay, identical, kaparehas. Living things, tayo, ibig sabihin, parehas sa ating katawan or parehas sa ating hormone sa katawan, yung isinusupply sa atin, na tinatanggap ng katawan natin. Okay? Para hindi magkaroon ng mga side effects or the worst is complications or worse is counter, you know, ang tawag dito, counter interaction ng gamot. Okay? So, meron mga studies na supported when it comes to Diane 35, to be honest. Ban siya sa Europe, okay? At sa ilang mga bansa sa ibang bansa, ilang states sa Amerika, ban yan. Kasi merong studies na supported na hindi lang naman transgenders, mga babae. Kasi mostly ang contraceptive, sino nagamit? Mga biological female. So, nung gumagamit sila, yung mga Europeans, may ilang mga cases na nagkakaroon sila ng thrombosis or clotting ng dugo. Kapag kasi ang ating dugo ay madaling mag-clot o mamuo, pwede siyang bumara sa kahit anong parte ng ating katawan. Pwede dito, pwede dito, sa puso. Okay? And kapag ganyan, pwede pag dito bumara, ang tawag doon, stroke. Okay? Pag dito, pwedeng it can lead to myocardial infarction or atake sa puso. Kasi kapag may bara, hindi nasusuplayan ng dugo. Nagkakaroon ng infarction or nagkakaroon ng Ischemia. Okay? Ischemia muna and then infarction. Ischemia po ay, by the way, I am a nurse, but I am not an expert when it comes to this. So, lahat to natutunan ko, napag-aralan ko, and sa experience ko. Ischemia is kapag may bara, nakakadaloy ba ng ayos ang dugo? Eh, ang dugo ay nagki-carry ng oxygen. So, kapag walang oxygen, magkakaroon ng ischemia. Ang oxygen ay at saka ibang nutrients hindi dumadaloy sa tissue. Anong mangyayari kapag walang nutrients and oxygen? Mamamatay. So, magkakaroon ng infarction. And that infarction can lead to stroke or cerebrovascular accident and also myocardial infarction. And that myocardial infarction and then cerebrovascular accident is very fatal. Okay? So, yon, kung naniniwala kayo sa mga studies na yon, might as well itigil na natin ang pag ano na Diane. Pero actually, effective ba sa akin? Yes. <laughs> Yes. Ilang buwan din ako gumamit niyan. Effective. But I am taking it on my own risk. I am taking it on my own risk. Pero, I am planning because hindi na ako bumabata. And hindi ko rin sinabi na mga bata pwede mag ano niyan. Just to make sure that I am safe when it comes to my transitioning, I would rather take a bioidentical hormone. Okay? So, yun lang. Sana nakatulong. Kasi ang daming mga issues, ganyan-ganyan. Oo, FDA approved. Oo, maraming testimonials. But does it really have an effect on your transition? Back up by your laboratory test? Alin lang ba? Ano lang ba ang makakapagsabi na nagbababae ka na bukod sa itsura? Baka naman yung nagte-testimonial, feminine na talaga siya. Baka naman yung nagte-testimonial, talaga meron siyang ano. At nakakasiguro ba kayo na yun lang ang ginagamit nila? Okay? Bigyan mo sila or If you want to try it, try it. But back up with laboratory test. Una, bago mo i-take, magpa-laboratory ka, magpa-test ka ng estrogen, magpa-test ka ng iyong testosterone level. Another thing is, magpa-test ka rin ng iyong chemistry o Chem 5, Chem 7, Chem 10 na binubuo ng creatinine, ng SGPT. Creatinine is for the kidney, SGPT and SGOT is for the liver. Tingnan mo kung hindi mabigat sa liver at saka sa kidney. And then, go to your endocrinologist. Ipa-interpret mo sa kanila after mong gumamit. Makikita mo rin naman kasi numbers eh. Bumaba ba yung testosterone level ko after? Tumaas ba yung estrogen ko? Doon mo masasabi if effective talaga sa'yo ha, yung product. Mahirap kasi na mag-rely ka doon sa physical attributes nung gumagamit kasi baka feminine na talaga sila before pa lang ng kanilang transition. Kasi depende yan sa bone structure. Depende yan sa genes ng tao. For example, si Paolo Ballesteros. Feminine. Kahit lalaki siya, hindi siya nagho-hormones, feminine yung features niya. Pag hormones mo siya, magiging babae yun. Compare mo naman kay, sabihin natin na, compare mo siya, o feminine na si Paolo Ballesteros, ah. Pag hormones mo si Manny Pacquiao, very masculine yung features. Siguro magsosoften, pero hindi mo makikita na babaihan-babaihan. Just think about it. Okay? So, always, always, always back up with laboratory tests. Go consult your endocrinologist. And kung gusto mo talaga at wala namang adverse effect or hindi naman makaka-hindrance sa transition mo yung paggamit ng mga herbal supplements, why not? As long it is FDA approved, as long as hindi nakakaapekto yon sa mga hormones levels mo na masama ha, or hindi siya nakakaapekto sa blood chemistry mo. Kasi mostly, pwede ang mga herbals is nakakaapekto rin sa liver. Because lahat yan dumadaan sa liver and kidney. Okay? So, that's it. Sana makatulong ako sa inyo. Naging concern lang ako doon sa malaking issues. And also, isama na rin natin, kung talagang napaka-male ng features mo, why not go to have a surgical procedure? Right?
Ang babae kasi, pa-V talaga siya. Ang lalaki, mapanga. Yun talaga yung ano ng feature ng lalaki at babae. Mapapansin mo, majority ng lalaki may lubog dito. Ang babae, rounded. So, why not go to a nose ng lalaki, iba rin sa nose ng babae. So, if you want a permanent change on your features, magparetoke. Wala naman masama. As long as legit, safe, ang iyong pagpaparetoke. Okay? And also, there's no, sasabihin natin na may iba talaga na feminine na talaga. Wala tayong magagawa doon. Genes nila yon, no? Pero kapag naman na nakita mo na kahit mag-hormones ako, lalaki pa rin, why have a talk to a surgical doctor or cosmetic doctor what can help you to change your physical features. That's it. Thank you very much and you have a great day.